Mao ni mga hinabang guys sa mga nalinugan. Magbayanihan tayo mga guys.
Kaya tayo guys.
Bayanihan.
Filipinos.
Woo! Bayanihan tayo mga Pilipino. Para ito sa lindol mga idolo.
Moload na sila.
Magbayanihan tayo. Tumulong tayo sa kapwa. Kaya ito, busy dito sa Capitol mga idolo. Magbayanihan tayo mga idolo. Ito ang dapat gawin mga idolo. Basta may mga ganitong sitwasyon mga idolo, dapat magtulungan talaga tayo. Dahil kawawa ang mga nasalanta ng lindol mga idolo. Kailangan natin tumulong. Maraming salamat, idolo.